Ayan ha, hello po mga farmers, welcome po sa aking channel. For today's video guys is titingnan po natin at hahanapin po natin yung mga itlog ng ating mga itik. Kung nakikita po nyo yung mga itik na nasa likod ko na yan, ayan, yan po ay may video po ako dati na napapisa ko na nagmula sa balot. Ayan, at ngayon po ay may nakita po ako na itlog. Ngayon ko lang napansin ito. Ngayon ko lang po napansin na dito sa may patukaan na to na merong itlog. Kaya tatry po natin na maghanap dito sa may mga sagingan. Baka sakaling nangingitlog na sila ay hindi ko napansin dahil busy ako ay hindi ko rin sila na titingnan. Kaya ko lang naisipan na maghanap kasi nakakita nga po ako ng itlog ng itik. Ayan, nagsisimula na pong mangitlog ang ating itik. Kaya ngayon po ay samahan niyo ako at maghahanap tayo ng itlog. Okay, let's go! Ayan guys, at dito tayo sa kulungan na may nangingitlog dito na bibi. May naglilimlim po dito na bibi. Ayan. Ayan. Ayan po, at may nakikita na po tayo mga ka-farmers. Ayan. Bali ito po yung nakita ko doon sa ano, tapos ito meron po akong dito nakakalat. Yan. Ayan. May nakakalat po mga itlog ng itik natin. Ayan. At dito po natin isasama ito sa ating naglilimlim na pato o bibi. Ayan, yun po yung ating mga itik. Ayan, maghahanap po tayo sa mga gubat-gubat kasi minsan yun po yung mga itik natin. Ayan. Ayan guys, at may nakikita na po ako. Ayan. Nagkalat nga po dito yung mga itlog. Ito na po ang itlog ng ating itik. Ayan. Apat na.
Ibig sabihin siguro matagal na sila nangingitlog. Ayan guys, oh. Nagkalat lang dito sa ating sagingan. Bali ito guys is meron silang net. Free range net po ito. Para hindi po sila makalabas. Kaya dito lang sila paikot-ikot. Ayan oh. Nagkalat po yung itlog ng ating mga itik. Ganito lang po kasi yan. Ayan. Baka dito ay meron pa. Ito po kasi ay sagingan at marami pong mga tuyong dahon na ayan. Bali po itong ating itik na to ay dalawa lang po yung babae ang nabuhay at ang lalaki po ay tatlo, lilima lang po siya. Ayan, at kailangan po natin na ipalimlim sa ating pato o bibi na naglilimlim doon, isasama natin. Ayan, naghahanap pa rin po tayo ng mga itlog dito sa... Yan po yung ating mga itik. Ayan. Ayun guys, at meron pa rin dito sa puno ng saging. Ayan. Ayan. Sana meron pa dito sa baba. Ito guys, kung makikita nyo ay kangkungan. Meron po dyan tubig, yan. Baka dito may mga itlog din. Ah, wala na siguro. Dito sa mga tuyong dahon kasi ayan na po mga ka-farmers, at ito lang po yung ating nakita ngayon sa ngayon na itlog. Bali 9 po ito. Ibig sabihin, nung isang araw pa nangingitlog itong ating mga itik. Kasi marami na sila nagkalat-kalat dito sa paligid lang.
Hindi ko lang po alam, baka marami pa po dito na doon sa may tubig, baka may nalalaglag po doon ng mga itlog. Minsan kasi kahit nasa tubig sila, nangingitlog yung mga itik. Ayan. At ang gagawin ko po dito ay ilalagay ko po sa naglilimlim na ano na pato o bibi natin dito. Yan. Kasi kakaunti pa siya eh. Kumbaga sa ano ay kailangan ko pang ipunin na marami para mailagay ko sa incubator. Kailangan kasi yung mga sa incubator ay maramihan. Isa ngayon, dalawa lang naman yung nag-iitlog na itik natin. Kaya ang mga itlog dito ko muna isasama sa naglilimlim na pato. Ayun guys, at salamat po sa inyong panonood. Shout out po sa lahat ng mga viewers natin at subscriber. Ingat po tayong lagi kung saan man tayo naroon. At bye bye po and God bless.